Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, magandang magandang morning po sa inyo. Ngayong Thriving Thursday, kamusta na po kayo? Eh dahil Thriving Thursday, syempre may awit tayo, di ba? Ready na po kayo, Daddy Paul? Ah, sige. Mga kaagapay, ready na po tayo. Let's thrive. Ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen, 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 amen. Amen.
Ayan. Kayo po'y nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS.
Talagang amen.
Kung kayo po'y nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio at yung ating portable missionary radio, at kayo po'y narito sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao, at nakikita niyo po ang programa natin, nakukuha niyo yung ating programa gamit po ang inyong, ang sabi natin, portable missionary radio o di kaya ang inyong pong transistor radio. Nakukuha po natin, nakukuha ninyo yung programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo naman po ay nakikinig na ating programa mula po gamit ang ating Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, pag naririnig nyo kami kung may maganda kayong internet connection, ang nakakaloka kasi pag sinabi ng your connection is unstable, tiyak mawawala. So, dapat talaga ang connection natin lagi stable. That goes as well sa ating mga kaagapay na sa iba't ibang bansa na nakikinig sa ating programa. Ako, patuloy po tayong maglingkod sa Panginoon ha, mga kaagapay, lalo na yung ating mga overseas Filipino workers, overseas Filipino witness na nandyan, at yung mga nag-migrate sa iba't ibang bansa upang maging patotoo ng kabutihan ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Lord. So hopefully in the next 30 minutes, huwag kayong bibitaw, di ba? Dalangin natin sa loob ng 30 minutes, meron kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouraging thoughts and messages para po tayo mag-thrive ngayong Thursday. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami.
Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan, naglalayong kay hakda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Sabi nga, we are doing our tradition sa Gabay ngayon. Yung pagpasok ng bagong taon, panahon, upang pagkwentuhan natin ang top 10 Biblical Archaeology Stories of 2024. Kinuha natin ito sa Christianity Today, sinulat ni Gordon Govier. Okay. So, noong Lunes, ibinalita na natin na ang J&G Nish Kottenstine National Campus for the Archaeology of Israel nagkaroon na ng invitation to come. Siguro kung may mga soft openings na to para madalaw sila. Pero 2 years from now pa yung talagang grand opening. So mararanasan daw dito yung mga nangyayari sa isang archaeological sites. Gusto kong puntahan yan. Napagkwentuhan din natin ang patungkol sa siege ng Jerusalem ayon sa pagkasulat sa annals ng King Sennacherib, diba, na nakasulat sa mga prisms at artifacts. Pero hindi niya binanggit doon yung katotohanan na hindi niya nasakop ang Jerusalem mismo, na ang hari noon ay si Hezekiah, at mababasa natin ito sa 2 Kings 18 to 19. At nung Martes naman, pinag-usapan natin ang patungkol sa discovery ng isang Canaanite storage vessel na natagpuan na mula sa 13th to 14th century BC. Ito ay nagpapatunay na ang mga Canaanites ay mahusay na mga mandaragat o mariners. At nalaman nga natin sila ang descendants ng mga Phoenicians na nakilala din na mahusay na mga traders at seafarers. At nahapyawan din natin yung pilgrim's token o yung alay na ibinabayad sa mga paghahandog sa templo. Kahapon naman, ayan, pinag-usapan natin ang maraming mga Canaanite religious cultic buildings na tila puzzling sa mga archaeologists at hindi pa nila masagot hanggang ngayon. Pero one thing for sure, sabi nga, ito daw yung pinakamalaking discovery nila when it comes to a religion. Kumbaga, it comes to religion. So ngayon naman, pag-usapan natin to. Ito alam ko na rin to nabasa at napag-usapan na rin natin to minsan. The Gate of Shiloh. So noong ang mga Philistines ay kinuha ang Ark of the Covenant mula sa mga Israelita. So nagapi sila. Yung pare na si Eli, nahulog sa kanyang silya at nabali ang buto ng kanyang leeg.
Yun sa gate ng Shiloh. So noong 2024, na-excavate ng Associates for Biblical Research sa Tel Shiloh ang kabuuan ng gate na ito. So nakita na nila yung the whole thing. Ayon kay Scott Stripling, excavation director, merong niche o lugar sa fortification wall. Nilagyan nila ito ng beam at ito ay tumago sa ibabaw ng mga pillars. Sabi niya sa Christianity Today. So sa tabi daw ng pillars, nakakita din sila ang mga archaeologists ng geometric paving stones na bumubuo ng isang plaza na hindi nila ito inaasahan ayon sa panahong yon. At sa isang bahagi naman ng tel o yung mound, yung tel po kasi, yun yung bundok, malabundok o mound ng mga excavators ay nakahukay ng mga walls ng building na kasing size ng biblical tabernacle na kung saan ang Ark of the Covenant ay nakalagay. So nakadiscover din sila ng mga favisa, isang hukay ng mga buto mula sa sacrifices, mga pottery at mga gold objects na tila mga pendants. Eh come to think of it, tama si Eli yung priest at the time, di ba? At merong parang tabernacle doon, ninakaw yun. Ay, grabe yung naramdaman na yun ni Eli. Ni Eli or Eli. Yung number 4 natin, sabi, redating a Jerusalem wall. Ang isang wall daw po na nung una pinaniniwalaan nila ay King Hezekiah ang nagpatayo, ay nakita nilang maaring ipinatayo pa ng mas maaga ni King Uzziah. Ito ay nagpapahayag na ang Jerusalem ay lumalawak na kahit bago pa nagbalikan ng mga refugees mula sa Assyrian conquest ng Northern Kingdom ng Israel noong 732 BC. So habang ang reassessment ay nagdadagdag ng valuable insight sa history ng city, ito rin ay isang powerful example ng magagawa sa pamamagitan po ng creative combination ng complementary technology upang ma-establish ang absolute chronology. Ang radiocarbon dating normally ay beneficial sa archaeology, ay hindi daw gumana ng maayos sa mga artifacts mula sa Iron Age dahil po sa cosmic phenomenon na kilala bilang Hallstatt Plateau. Ito ang naglilimita ng precise dating ng mga archaeological discoveries sa Jerusalem sa panahon na ito at na kung saan ay capital siya ng United Kingdom ng Israel at naging Judah. So sa isang dekada, ang mga archaeologists ay nagtrabaho upang makombine ang radiocarbon results ng apat na magkakaibang excavation sa area na yon na may precise single year timeline na kinuha nila mula sa dendrochronology Dendrochronology. Ayan. Ulitin ko, dendrochronology, ang pag-aaral ng mga tree rings. Ito ang nagdala sa mga archaeologists sa ilang redatings, kasama na yung wall na ngayon ay itinuturing na kay King Uzziah. So, dagdag kaalaman, yung patungkol kay Eli, mababasa natin yon sa 1 Samuel 18-19. Noong marinig ni Eli ang patungkol sa pagkatalo ng mga Israelita at yung pagkaagaw ng kaban ng tipan, siya ay nabuwal sa may pintuan ng Shiloh. So, patunay na ang bawat lugar na binabanggit sa Bible ay totoo, lalo na kung ito ay patungkol sa Israel. At maliwanag din ha, sa 2 Chronicles 26:9, ito yung sinabi, Uzziah built 45 towers in Jerusalem at the corner gate, at the valley gate, and at the angle in the wall. Patunay na ang naguhukay ng mga archaeologists ay may basehan din sa Bible na maaari si King Uzziah yon at nag-redating sila. Ngayon ko rin lang po narinig yung tinawag nilang Hallstatt Plateau. Ito pala ay isang flat area sa radiocarbon dating graphs na nagpapahirap upang malaman ang precise age ng mga artifacts mula sa Iron Age. Ito daw ay nagmula sa isang particular interaction ng cosmic rays sa atmosphere ng Earth sa panahon na yon at nag-interfere sa paggamit ng radiocarbon dating, ang gold standard ng determination kung gaano nakatanda ang isang bagay. Nakaka-excite talaga ang biblical archaeology. Ipinagpapatuloy pa natin at ipagpapatuloy pa natin hanggang next week yung top 4. Pero ang ating napag-usapan sa linggong ito, patunay na ang Diyos ay gumagawa sa lahat ng panahon, lahat ng henerasyon. Dalangin ko maging maliwanag na ilaw ang ating buhay sa taong 2025 na nakikita ng ating pamilya, kasama sa work, sa church, at sa community. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Muling binigyan ni Beth yung 10 discoveries ipinagpatuloy. At binigyan ng diin, pwede nang bumisita, pagsakop sa Jerusalem, pero hindi pala. <laughs> Mga Kananita, mga mandaragat, alay na binayad, Canaanites na relihiyon, date of Shiloh, na discovery nila, lugar, pillar, isang plaza, bundok, Ark of the Covenant, si Eli rebating Jerusalem wall, lumawak na pala, establish right rating. Nagsikap na alamin ang tiyak na rating, ay namatay pala si Eli dahil sa katalunan ng bansang Israel. At ang bansang Israel ay patuloy na parang orasan sa ating kapanahunan, but patuloy nating alalahanin ito dahil siya ang sentro, ang Diyos ang sentro ng bansang Israel. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral Anong dapat nating gagawin dahil hindi na matatanggihan pa ang mga maliliwanag na mga kabutihan na ginawa na nga ni Yahweh para sa atin? Ano nga? Wow, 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 amen. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano nga ang dapat natin gagawin ngayon sa mundong ibabaw? Wow, Diyos, bagamat hindi siya perfect na gaya natin. Ano ang sinasabi sa Aklat ng Awit 35:18? At sa gitna ninyong mga kapulungan, o ikaw, Yahweh, pasasalamatan. Pupurihin kita sa harap ng tanan. Amen. Wow, amen. Ginawa nga ng hari ang tamang gawin sa mundong ibabaw bilang isang sacrifice ng pagsamba. Sa aklat ng mga Hebreo, Hebreo 13:15, ito ang sacrifice natin. Lagi kayong mag-offer ng sacrifice ng papuri sa Diyos sa pangalan ni Jesus na Panginoon. Nakilala natin ang ating tamang pagsamba, kasama rito ang pagbibigay ng tamang pasasalamat at tamang pagpupuri sa Kanya nga lamang nagawa. Amen. Ano pa ang dapat pang patuloy na ginagawa ayon rin sa Haring David? Sa Awit 30 talatang 4, purihin si Yahweh, siya ay awitan ng lahat ng tapat na mga hinirang. Iyong gunitain ang lahat ng gawa na ginawa ng Diyos na banal, ang kanyang ginawa ay alalahanin at pasalamatan. Sa Awit 147 talatang 1, purihin si Yahweh, o kay buti ng umaawit at magpuri sa ating Diyos. Ang magpuri sa Kanya ay tunay na nakalulugod. Sa Efeso 5:19, mag-usap kayo gamit ang mga psalms o mga awit, mga hymns at mga spiritual songs. Ang pagkanta o pag-awit ay isang mahalagang bahagi ng ating tamang pagsamba sa Kanya. Sa Awit 33:2, ang Diyos na si Yahweh ay pasalamatan. Tugtugin ang alpa, sa awit ay saliwan. Sa Awit 71 talatang 2, tugtugin ko ang alpa at pupurihin kitang tunay. Pupurihin kita, O Diyos, dahil sa iyong katapatan. Mga himno ng papuri, sa alpa ko itutugtugin, iuukol ko, iaalay ko sa iyo ang tugtog na banal ng Israel. Sa Awit 150, talatang 3:5, purihin ang tugtog ng mga trompeta. Awitan sa saliw ng alpa at lira. Sa tugtog ng tambol, magsayaw, purihin nga mga alpa at flauta. Lahat ay tugtugin, ang Diyos ay purihin. Sa tugtog ng pumpyang, sa lakas ng tunog, siya'y papurihan. Amen nga po. Ang mga instrumento musikal ay lumalaro sa isang mahalagang bahagi sa isang banal na pagsamba. Kay Yahweh, sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, glory, hallelujah. Ayon sa Biblia, ang salita ng Diyos ay amen, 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 wow, wow, wow.
Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Kasi kung nararanasan natin ang kabutihan ng Panginoon, yun po ay magdadala sa atin sa patuloy na pagsamba.
<chuckles> Mm.
Di ba po?
Ay, talaga.
At ang best way na pagsamba, umawit. Ay nako, mga kapwa ka-Pilipino, hindi nyo napapansin?
<chuckles>
Tayo, mga Pinoy, ang mga husay, mga aawit, pinagkalooban tayo ng Diyos ng music and worship sa ating puso.
Mm.
Natutuwa po ako talaga. Kaya nga, di ba po may sinasabi sa Bible na yung songs from the islands. Sabi nga nila, maraming nagsasabing baka mga Pinoy yun.
Mm.
Yung ganon. Maraming nagsasabi na mga Pilipino.
Pilipinas yun.
Oo, yung ganon. Eh, di ba po may mga paniniwala pa na pag tiningnan nyo, may mga archaeology, may mga naniniwala na ang bayan natin, ang bayan ng Pilipinas ay yun daw po yung bayan ng Ophir na nabanggit sa banal na kasulatan. Pero yun po yung pinag-aaralan pa rin talaga. Abay, nakaka-excite. So, ibig sabihin, may connection talaga tayo sa bayan ng Israel, di ba po? Pero,
Eh, kasi yung Ophir, naroon ng maraming ginto.
opo, maraming ginto.
<chuckles>
Eh, ang Pilipinas kilala sa mga ginto.
Maraming ginto. Oo.
Opo. May nabasa pa nga ako doon, Daddy, na sabi nga, yung ginto na ginamit doon sa temple, doon sa nakalagay sa ano, sa priest, sabi, ginto daw yun ang galing sa Ophir, o, diba?
<laughs> Oo. Sa Pilipinas.
Oo.
<laughs> Amen.
You never know, di ba?
<coughs>
Nakaka-excite kasi syempre, yung kultura, yung ang dami nakakatuwa. Ang pinaka-best sa atin bilang mga Pinoy, yung sense of community, yung kapwa, yung the sense of kapwa, na other nations, other people from different countries, pag nakadalaw sila, opo, pero ang Pilipinas meron.
Aha. Aha. Wala noon, no?
Eh, kung titingnan mo, ang banal na kasulatan ganun din eh. Ang bayan ng Israel ganun din eh. The sense of community, of helping each other.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun, makikita mo yan sa Israel.
Talaga.
So sabi mo nga minsan, naisip ko, baka nga, alam mo minsan, Daddy, yung umaandar yung utak ko na, baka nga. But sabi ko nga, in all of this, sa atin bilang mga Pilipino, merong layunin ang Diyos, may plano ang Diyos sa bawat isa sa atin.
Mm-hmm.
Eh lalo na to, pinag-uusapan natin ang pagsamba. Worship is a part of our culture, di ba?
Yes. Mm-hmm.
Bahagi yun ng ating kultura, bahagi yun ng ating, ang buhay ng mga Pinoy.
Mm-hmm.
So sabi nga, lalo tayo. At nakakatuwa, ha, kahit saan mapunta ang Pinoy sa iba't ibang bansa, lalo na kung mga mananampalataya, nagkakaroon yan ng church, nagkakaroon yan ng opportunity to evangelize. Tayo nga ang mga misyonerong ano eh, yung cross-cultural missionaries na hindi galing sa isang mission organization.
Mm-hmm. Yeah.
<laughs> Kasi mga Pinoy, gagawin at gagawin talaga ang pagsunod sa Panginoon.
So, patuloy tayong umawit sa Panginoon, mga kaagapay, ha?
Amen. Wow.
O sige po, pray na po tayo. Lord, thank you so much. Kasi nga po, ang pag-awit bahagi ng kulturang Pinoy. At hindi lang yun, pagsamba, bahagi ng kultura namin, Panginoon.
Amen.
Kaya kung ito po ay nakatuon sa iyo, sa iyong ginagawa sa aming buhay, alam namin, Panginoon, meron kang layunin, lalo na po sa panahong ito. Salamat po sa aming mga kaagapay na today is their special day. Tulad po ni Michelle Santos, si Angelica Pelayo Eugenio, si Ate Pearl Mendoza Protasio, si Sergio Marcelo, si John Datok Godito, si Paulino Doctor, si Delia Eje, Marcitas, Hener Mirabuenos, si Celso Havel, si Ariel Abadiano, si Ronald Abelita, at ganun din po si Jessica de la Paz Basilan, si Glad Alto Pedregosa.
Yes.
Salamat po, Panginoon, sa mga kaagapay na to na today is their special day. Father, that alam namin na may mga kaagapay kami na hindi na-mention ng kanilang mga names, pero alam namin, Panginoon, kilala mo po sila dahil nakasulat ang kanilang mga pangalan sa iyong puso. So Lord, maraming maraming pong salamat. Thank you, Lord, that patuloy na dalangin namin ang bawat isa sa amin will always have that attitude of worship. Kasi nga po, Panginoon, because of your goodness and your faithfulness in our lives. Yes, Lord, marami kami mga pinagdaanan at pagdadaanan pa. Pero wag po kaming mawiwindang pagdating sa pagsamba dahil doon kami nagkakaroon ng lakas. Doon kami nakakakuha ng strength mula sa iyo when we worship you. Maraming maraming pong salamat.
Amen. Panginoon, ang mga instrumentong musikal lumalaro sa isang mahalagang bahagi sa isang banal na pagsamba kay Yahweh sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. At alam namin, dakilang Diyos, ayon sa iyong mga salita, hindi po ninyo kami lalampasan. Amen, amen, amen.
So mga kaagapay, sa atin pong pagsunod sa Panginoon, talagang do it with joy. Every day of our lives, we begin. Gayahin ng Panginoon, no? Every day of our lives, we begin inquiring of the Father. Lord, Father God, anong plano natin? Anong plano mo sa araw na ito? Paano? Ilagay mo ako sa lugar na pwede akong maging pagpapala at gagawin ko po yun, Panginoon. Ganon.
Amen.
Tapos, at the end of the day, magpasalamat tayo sa Panginoon. Lord, thank you for making me a blessing to someone today. Ganon. And Lord, patuloy na, we always worship Him throughout. 24/7 ang worship. Hindi yan nawawala, di ba? Lagi lang magpasalamat sa kanyang kabutihan, kanyang katapatan, kanyang katotohanan sa ating buhay. That's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po ang Kuya Benji Musura at ang ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.